Sigurado talaga kayo ako magka-drive kay Kuya?
Marunong ka ba?
Marunong, pero magdipad ka.
Uy, grabe ka, Josh. Go drive.
Sige.
Pag may angkas, ang angkas, ang katawan ng angkas, dikit sa ano. Oy, oy, teka, bilis.
Marunong ba't ang bilis? Alam ko ba marunong ka?
Marunong ako mag ako mag-isa.
Kaya ba, Siko?
Ayusin mo ha.
Hala, hala, grabahan sa labas. Ayoko!
Wala kang magagawa, Siko. Ganyan talaga.
Sabi niya kasi nakaraan, sabi niya si Jeo marunong magmotor, natumba nga. Tapos ako, di niyo ako pinapamotor, eh never pa naman ako natumba sa motor.
Pag natumba ko, wala na ako ibuburit.
Go, go, go!
Ayoko.
Sige, go na!
Go, go, go!
Go, Josh! Magaling naman pala.
Minsan gusto ko yung medyo ano eh.
Sige, wag mo na isadya sa Jeff, sinasadya mo pang ipreno eh. Magsamantala ka kay Algin ha.
Sa nyo lang talaga pag kami nakaalis dito, kala nyo pansinin ko kayo?
Oh, sige! Josh, wala pa tayo nakaka five hundred, two hundred meters man lang.
Mas mabilis pa yung pag naglakad.
Tama!
Huwag ka magalaw ba? Ba't nandiyan ka na?
Kasi ang bagal nyo.
<laughs> Dami mong arte, Jo. Mag-drive ka na maayos. Ang yabang-yabang mo.
Si Joshua para-paraan. Maru ano naman, kaya naman niya.
Oo.
Marunong naman siya. Para-paraan lang. <laughs>
Tara, sa ilog pa tayo. Ayan, okay na to. Kampante na siya dyan. Maluwag na eh.
Oh, mauna na kami ha.
Oh, sige.
Ah! Oh! Lapit nyo!
Pag kayo sumemplang talaga! Kintab talaga ang mga tuhod mo kaya. May bato-bato pa. <laughs>
Sabi ko sa'yo, di ba? Para-paraan lang si Joshua.
Oo.
Ang katawan ng angkas dikit sa ano? Ang katawan ng angkas dikit sa ano?
Magsamantala ka kay Algin ha. Samantala ka kay Algin ha. Nakita mo tol, di ba? Ang galing may pa-tricks ba?
Sobrang galing mo.
Sinasadya ka lang niya para mag-umawa ka ng gusto.
Dumikit.
Dumikit ang bastos ah!
Para dumikit.
Wow!
<laughs> Pwede nga daw ako eh. Hoy, bakit kayo lumiko bigla? Sorry.
Ang ingay mo.
Ang ingay ko, Siko.
Hindi ko ako maririnig. Hoy, bakit ingay ko bigla?
Ang ingay ng bunganga mo, Chang.
Ano ha, alog-alog ha, I like it. <laughs>
Hindi ko na alam kung saan yung daan. Para may... Ikot tayo. Tara.
First time ko nagmotor tapos <laughs> sa ganun niyo ako dadalahin. Thank you ha, pwede bang highway-highway muna? Sa pilapil ka dadaan niya? Woohoo! Kumanin! Kaya ko na ito mag-isa. Woo! I love you, Lord. <laughs> Ah!
Pwede! Yoy!
Pwede!
May tumutunog sa motor namin. May tumutunog. Baba, Jay. Yun o. Yun. Pwede check na natin.
Anyari?
Baka sumasaya dito. So ganito na pala mag-check ngayon ng motor. <laughs> Pag may tumutunog.
Itumba mo!
Game, game, game. Tabi, tabi, tabi. Baka tamaan kayo. So, kailangan pa natin lampasan yan, oh. Yan. Game?
Game.
Uy.
Uy!
Gagi, sumangkal na. <laughs>
Naglaro lang kami dito.
One, two, three, go. Yun, ganun pala. Okay, so alam nyo na. Abante.
Huwag kang magbabagal kasi pag nagbagal ka, magsastuck ka. Tumabi ka dyan, tumabi ka, tumabi ka. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh! Oh my! Ah! Naiwan!
Oh my God!
Naiwan sa ere!
Oh my God!
Akala ko diretso ka na kay Lord. <laughs> Eh, si Janel na, si Janel na!
Eh, pinapahirapan niyo sarili niyo eh. Yan, meron dito.
Dito!
Yes!
Dito!
Hindi na dito. May magandang daan, oh!
Hindi na magbalik ng buto, Jo.
Si Koy ka pa ba yan?
Bibili pa sana tayo ng bagong tuhod sa palengke.